Hello mga idol, for today's video meron akong gagawin dito na isang electric kettle. So ito nga pala yung aking bagong YouTube channel mga idol. So bali hiniwalay ko yung dati kong YouTube channel, iba na yung content ko doon. So ito, testingin ko na muna mga idol ano. Ang issue nito is no power. So ayan, wala siyang ilaw, naisaksak ko na. So pigain natin yung switch, wala talaga. So, ang first step natin gagawin dito mga idol, i-check natin kung may continuity yung saksakan. Ano? Ito mga basic lang itong gawin mga idol, itong electric kettle na to. Ayan, para sa mga newbie. Ayan, oh. Tignan natin kung magbabuzzer yung wire niya, no? So, ayan, good. Tapos lipat tayo dun sa kabila mga idol. Tignan natin kung magbabuzzer siya. Ayun, good din. Ibig sabihin, buo yung ating AC cord. So, para lang sa mga newbie to mga idol ha. Buksan natin. Check natin kung ano pa yung talagang problema niya. Bakit walang power, ano mga idol. So, napaka-basic lang naman nito. Madami akong na-repair na ganito. Ayan, tanggalin ko yung tornilyo. Tapos, buksan ko yung sa may mismong ibabaw niya, yung takip doon na iaangat nyo mga idol. So pagpasensya nyo na walang humahawak ng camera, ano, napakahirap. So ayan, nabuksan ko na. Ang second step natin gagawin mga idol, i-check ko yung switch. So kalimitan kasi sa switch ang problema din nito ng mga ganitong no power, ano mga idol. So tetest rin natin kung magbabuzzer pa yung kanyang switch. Kaya re-ready ko lang yung tester mga idol.
Ano, parang ano ko? Ano ba, sira ba yung barahan yan?
Buksan ko yung ilaw ng aking tester para makita nyo sa camera.
Check ko pa lang. Ha?
So ayan, naka-auto tayo. Ibig sabihin, wala na tayong gagalawin dyan.
Dumaan na ba yung kuwan?
Hindi, ikaw hinihintay.
So
Dumaan na yun.
ayan, gagalaw-galawin ko yung, i-on ko yung switch. Gagalaw-galawin ko mga idol. Wala. Teka, hihiga ko muna mga idol para makita nyo. Tapos, tutok natin dun sa magkabilang dulo ng switch mga idol. So wala talaga, no. So ayan, parang umido na nga yung kanyang switch. Medyo kinalawang na. So mga idol, ganito ang karamihang sakit ng mga ibang electric kettle. Kung hindi naman sa switch, minsan dun sa ilalim yung mga contact nun, ano. So ayan, pagka no power.
Ayan. So wala talaga kahit anong pindot natin. So babaklasin ko yung switch. Pero mako-confirm naman natin yan para dun sa mga walang tester naman, ano. Madali lang naman yan. Tanggalin nyo yung dalawang wire na yan. Tapos try nyong i-direct. Ayan, kagaya nung ginawa ko. Ayan. Huwag nyo lang hahawakan ha. Ayan, pinakita ko lang mga idol. So tapos isaksak natin, testingin natin. So huwag kayong matatakot, di naman puputok yan kasi sa switch siya magka-connect talaga yan mga idol. Saksak natin. Wait lang ha. Wala akong katuwang eh. Wala akong kasama. Saksak natin mga idol para makita nyo kung talagang switch ba ang may problema. Kung mapapailaw natin yung indicator light niya. Titignan natin. Medyo matagal eh, ano? Dapat pala pinorward ko na. Ayun! Umilaw. So kumpirmado na switch ang sira niya mga idol. So kahit wala kayong tester, malalaman nyo. Ayan, tatanggalin nyo lang yung connection nung switch niya. Subukan nyo muna i-direct na ganyan. Ayan, iilaw na siya. So malalaman nyo na na talagang sa switch ang problema niya. Kasi minsan meron ako na-encounter na ganito dito sa may ilalim naman. Yung pinaka-contact naman niya doon, niliha ko lang. So ganun lang naman gumawa ng electric kettle mga idol. Medyo napubulol pa ako mga idol. So ayan, ganun lang kadali. So binaklas ko yung switch niya, ayan oh. Talaga umido na siya. So lilihahin ko yung pinaka-contact niya. Hindi na pala siya nagko-contact mga idol ano. Ayan oh. So ayan, kailangan nagko-contact kasi yan eh. So napakadumi na. Kaya wala siyang power. So ganun lang. Lilihahin ko to mga idol. Tapos pakikita ko sa inyo kung okay na ba yung unit. So eto, nililiha ko na mga idol yung magkabilang contact niya. Ayan, lihahin nyo mabuti no, para talagang mag-contact sila, magdikit. Eh mag-o-on na yan mga idol. So ngayon, bago natin ikabit, naliha ko na.
Ka na naman sa lapag.
I-check natin kung meron siyang continuity, kung effective ba.
Maamoy yung pang.
So ayan, pipindutin ko yung switch.
Tulog na tulog sa bunti yan eh.
Tingnan nyo. Ayun, okay na. Nagbabuzzer na siya, no.
So after kong maikabit, hindi ko na naipakita sa inyo, medyo humaba na yung video natin. Ayan, testingin na natin mga idol kung okay na. Ayun, okay na mga idol.
Yan mga ka-paint.
Solve na yung problema. So ganun lang ka-basic.
Wala na si Paintech.
Kaya kahit kayo, kung mahilig kayo magbutingting mga idol, kayang-kaya nyong repairin yung mga ganitong problema.
Paintech is one na. Close.
So basta standby lang kayo dito sa aking bagong YouTube channel.
Okay na guys.
Marami kayong matututunan.